Prepare na muna mga kasimple. At para bukas ay makalaot. Prepare na ulit ng mga gamit.
Basta mo na hindi ko tari. Tutok mo. Tama pa yata dyan sa kaya ang panghuli yun, no?
Nalubid ka ako sa bahay eh. Panglagay ko sa bulbong eh.
May pabuhay, dahil panibago yun, no?
Panibago na ito eh.
Kaya pwede talaga pala din ng buhay, ano yan? Patagal ay pahirap na ang buhay, no? Dis, dis, diskartihan na nga lang para mabuhay.
Pahirap talaga.
Hindi ako panghuli.
Tulo na nga sa ano eh.
Yung panghuli yan, hindi talaga nangyayari. Dito yan. Pang ilang araw kaya ang gayak ng kanya ng bangkang ito?
Hanggat walang bagyo.
Ipot lang ng tarikipot talaga.
Ipot no?
Hindi mo lang in-adjust eh. Kung ako i-adjust ko ito, paluwang-luwangan ko. Total, nakatali lang naman ito, no?
Hmm.
Ito, oh. Paluwang-luwangan na.
Oo, makimpang to eh.
Total, timpang yan pag ganyan malalaki ng alon, bago tumagal takingking.
Oo.
Ah.
Igalaw niyan.
Pwede na paulangin, adjustan ng isang ruler.
Hindi ka makatayo ng ano dyan.
No?
Tasaw.
Adjustan ng